Yun mga ka-best friend, welcome back dito sa ating channel at sa ating Facebook page. Siyempre, huwag niyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell. Click niyo na rin po yung follow sa ating Facebook page. Sa vlog na ito, meron tayong pag-uusapan na isang mga products na kung saan ay napatunayan na natin.
Napatunayan.
So, may isa tayong kapatid dito na si kapatid na LD Rody na kung saan ay talagang nasubok niya na itong mga products ng Dok Apo. So ano yun kapatid ang iyong masasabi sa products ng Dok Apo?
Ganito po, ako po ay isang OFW na umabot ako ng 21 years abroad at kalaunan, nang umabot ako ng ganong taon, siyempre nagkaedad na, hindi na ako tinanggap ng kumpanya. Within 21 years, nagkaroon na ako ng hypertension.
Oy.
Ngayon, ang una kong maintenance, losartan, tapos amlodipine, tapos mayroon pang Neurobion kasi nga, pagka inatake ang isang tao, bumubuka yung ugat. Ngayon, pag bumaba yung dugo, iipit yung ugat kaya sumasakit lagi ang batok. So, sa pamamagitan nito,
Okay, ano yan? Detox to?
itong detox, ang nagagawa, ang benepisyo kasi nito ay kung namumuong dugo,
Detox. Oo. So, lapit natin.
ay gagawin niyang ano, patunawin niya sa pamamagitan ng detox nito. So, hindi ko agad-agad tinanggal ang aking maintenance. Siyempre, mabibigla. Ang ginawa ko, pag uminom ako ng isang losartan, dalawang detox.
Okay.
Kasi within 30 minutes, tutunawin niya ang losartan.
Oo.
At hindi sisirain ang aking bato o lapay na kasi synthetic yan eh. Sisirain lang ang aking kidney niyan.
Okay.
So pamamagitan ng detox, tutunawin niya ng within 30 minutes ang losartan o synthetic na medicine. Pero supposed to be, ang ano talaga ng losartan, parang pain reliever lang yan, hindi talaga siya, pabalik-balik lang, tataas pababa, taas pababa yung dugo ko.
Okay.
Ngayon, nung minimaintain ko ito, dalawa, minsan may dalawa sa tanghali, kasi siyempre tumaas yung dugo ko. Nung tinunaw niya yung namumuong dugo ng detox na ito, gumanda ang daloy ng aking, yung sirkulasyon mismo ng aking dugo.
Oo.
So, hindi na lagi sumasakit ang ulo ko.
Okay.
Pamamagitan ng detox, kasi nga ito, tinutunaw ng detox. So, gumanda po ang aking ano ngayon, tinan mo medyo ano na, 65 years old na ako. Tapos, siyempre, pag edad ka ng 65 years old, magkakaroon ka ng prostate.
Uy, ano naman yan, bro?
Prostate cancer.
Ito ay Healing G.
Healing G.
Oh. Ang Healing G sa puso din yan.
Mm.
Oh, no, tutulungan ng detox, isang Healing G, dalawang detox, para paayusin pa rin yung daloy ng iyong dugo.
Mm.
Pamamagitan ng ano naman Healing G, yung prostate cancer mo ay utay-utay niyang tutunawin yung ano mga toxic doon na magbalik ang iyong excel, ganon.
Healing G. Okay. Oo. Mm.
So, ang Healing G, <clears throat> araw-araw ko itong ginagamit.
Mm.
At alam mo na, medyo 21 years ka sa abroad, wala kang asawa.
Mm.
Siyempre, magkaroon ka ng prostate. Ngayon, nakasawa na ngayon uli ako.
Oy, talagang <laughs> Yun lang.
Dahil gumana na yan si Manoy. <laughs> Pero sa totoo talaga, dito sa dalawa nito, si Manoy pumipitik.
Mm. Uy, effective.
So, kasi kinuha na niya yung prostate.
Prostate, oo. Ano, prostate ang kinuha.
Ah, di ba? Oh, ibaga tinunaw niya yung mga toxin na yon.
Yung toxic, oo.
Ah, di ba? So, ibig sabihin, sa edad ko ngayon, may pakinabang ito. Nagkaroon ako ng reyna sa bahay ko na hindi nagrereklamo.
Oy, ang galing no. Oo. Uy.
Agoy! <laughs> Ngayon, pag ikaw naman nagkaedad, ang mata mo, mahina, no?
Okay. Oo. Hmm, anong kailangan?
Mahina.
Pagka humina yung mata.
Ito naman, eye drops.
Ano yan siya? Uy, eye drop.
Ang Wonder Drops na ito, meron itong may katapat na capsule.
Oo. <clears throat> Capsule.
Wala lang dito, no?
Wala.
Pagka gumamit ka nito, mas effective, may capsule.
Hmm.
Ang capsule, inumin mo, tapos pagkatapos maligo, lalagyan nito, papatakan ng mata. Isang beses lang.
Sa isang araw?
Sa umaga.
Ah, umaga.
Pagtulog, isa din.
Isang beses din, oo.
Oh, kaya hanggat matanggal yung katarata mo.
Uy, okay.
Kaya awa ng alyon yung mata ko, eh parang medyo hindi na katulad noon, di ba?
Hmm. Oo.
Oh, nakikita ko.
Eh, dati, blurred yung paningin mo.
Oh, blood.
Ngayon, okay na.
<clears throat> Yung suot ng maganda, hindi ko makikita eh.
Uy!
Nakikita ko na.
<laughs> Ayos yun ah.
<laughs> Pero totoo naman.
<laughs> Effective.
Ito malaking tulong to.
Hmm. Yan naman ang tinatawag na, ano yan siya?
Ang Wonder Drops. Yung, ang tawag dito sa ano nito, Very Bright.
Very Brights.
Di ba?
Oo.
Oh, ang ating product ito, Very Bright, Wonder Drops.
Oo. Wonder Drops ah. Wonder Drops.
Oh.
Okay.
So, ibig sabihin, ito, <clears throat> sa lahat na alam mo naman, may edad na, eh, ito ay katulong natin sa buhay.
Hmm. Oo. Oo.
Unang-una ito, detox, katulad ng high blood. Ang ano ko kasi, tas baba yung dugo ko, tas baba, tas baba.
Hmm.
Kahit uminom na ako ng amlodipine o kaya ano, Neurobion kasi yung
So, oo. Wala siyang ano, kapatid, wala siyang pagkakontra-kontra.
walang pirmis. Ay ito, wala po itong kontra gawa nung, oh, ano kasi ito, herbal ito.
Pag synthetic and herbal. Wala siyang side effects.
Side effect. <clears throat> Walang side effect.
Okay.
Ngayon, kasama ito magkatambal. Ito, isa naman, may isa pa dito, di ko lang nadala, yung tinatawag na milter sa mga bukol.
Ilan sa Hmm. Hmm. Ano yun? Pares ng detox ang milter.
Pares ng detox yun. Pag uminom ka ng milter, isang detox, isang milter.
Okay. Ilang taon ka na yun, kapatid, gumagamit ng detox? Ilang taon na?
Dumating ako 2018.
Uy, tagal na.
Galing sa abroad.
Oo.
Nagsimula na ako.
Kasi pinakilala sa akin kasi namroblema nga ako na bakit yung dugo ko minsan tumataas. Tapos siyempre nahihilo ka, masakit ang batok. Ngayon, nagkaroon ako ng kaibigan na galing ng mismong tauhan ng Dok Apo. Yung original na Dok Apo ha, kasi meron dyan, gawa-gawa lang. Baka may mga biktima kayo, bakit umiinom kayo, hindi naman gumagana.
Oo. Okay, pangalawang tanong, bro. Paano ba natin inumin o itig ito pang araw-araw?
Ah, okay. Opo, nga pala.
Maintenance lang ba o talagang
Ganun na rin po yun, maintenance.
maintenance?
Alisin mo na yung losartan o amlodipine, with and ano muna.
Paano po siya i-take ang detox?
Before meals, minom ka na kahit dalawa, tatlo, pwede, walang side effect yan eh.
Okay. Oo.
Oh, pero kailangan lang na more water. Parang nagkakaroon ka ng water therapy.
Okay. Before meal.
Before meal.
Oo.
Sa gabi, after ano na, dinner na, siyempre, gabi.
Oo. Gabi. Maliban bro sa tinatawag na pangkontra sa high blood, ano pa yung mga ibang may tutulong nitong detox sa o may benepisyo niya?
Sige po. Ang benefits nito po, kasi nandito na lahat kasi yung ano nito, may tawag nito, serpentina, kompleto to. Lahat ng ano nito nandito na.
Okay, oo. Lahat.
Mababasa nyo rin sa mga details, ano.
Oo. So nandito na.
Nandyan na lahat yan. Oh. Ngayon, may malunggay, kompleto na yan.
Okay. Kompleto na. Okay, may ano to? May luya, turmeric.
May luya, turmeric.
Ayan. So kompleto na.
Kompleto na. Ang ibig sabihin, ang dala nito kasi ganito.
Okay.
Bago ka kumain, uminom ka sa umaga, dalawa.
Twice in the morning.
In the morning. After dinner, inom ka rin dalawa.
After dinner.
Oh. Inom ka dalawa. Pwede rin sa tanghali, pero
So bali ano no, 4 pesos na.
4 pieces. Ako nga, 6.
Uy.
Kasi na ano na ako, tagilid na ako maglakad.
Oh, so, siguro sa mga ano lang 'yon, sa mga case na talagang ano na, parang critical na, oh, talagang malala na, yung malala na no.
Oh. Oh, critical na. Oh, kailangan, yung wala pa naman, huwag naman natin.
Pero pag maintenance, dalawa lang sa isang araw, umaga at hapon.
Dalawa lang. Oh.
Okay sa ano bro, no, sa effectivity, talagang napaka-epektibo pala ayon sa patotoo mo ay talagang napaka-effective.
Opo.
So punta naman tayo sa presyo. Magkano po ba ito sa market pagka binili natin? At saan po ba pwede bumili nitong pwede sa mall?
Pwede naman sa mall. Oh, pwede ka bumili sa mall.
Okay.
Kung ang dating presyo nito ay kung ibibenta o bibilin mo sa mall, 749 o 7599 ba?
Oh, yung price sa mall.
Price.
Oh.
Oh. Ito naman, LNG, ito tumaas ito.
Diyan. Ayun, magkano naman yan?
Nasa 2,000, 2,500.
Uy, na oh, may presyo nga.
Pero dito sa Dato, sa main, dito talagang ano, kung lalo pag naging sukoy ka, makuha mo lang to ng mas mababa doon.
Oo.
Hindi ko lang masabi kung kaibigan mo si Dato, baka yung pinaka-maintenance niya, ibibigay niya sa'yo bilang awa sa'yo, baka libre pa yon.
Oo. Ay, libre yun. <laughs> Oo, libre yun.
Bumili ka ng tatlo, may libre isa.
Oo, isa.
O, di ba? So, Ito kasi napaka-epektibo ito. Katulad na may edad, ang edad ko ngayon 64 na.
64 na.
Oh, nagkaroon ako ng may bahay nga mas matanda ako ng 10 taon.
Ayun, may edad din na nga. Hmm.
Oh, ibig sabihin, eh, rayna ng bahay ko, kailangan maganda, bata.
Hmm.
Eh ngayon, pag ganyan, eh, walang gana ka, sampalin ka ng kaliwa.
Uy!
<laughs> Ko po, katapat po.
<laughs> Lagapak lang ang bisgi mo.
Oo. Maglaba ka.
<laughs> Uy!
Maglaba ka, wala ka nang ginawa, di matulog.
Uy.
O, paano yun? Yan, meron pa isa niyan, Milter.
Hmm. Oh. Yung pares nitong detox.
Pares niyan, detox. Oh.
Okay.
Yung detox sa Milter, halos pagka-press ng presyo. Ito ang pinakamahal.
Hmm.
Abot pa ng 2.5 to.
Oo.
Kung bibilin mo doon sa mall. Pero, kung tumagal ka na tumagal, siguro kumuha. Pero marami po ito.
Hmm.
50 pieces ito. Oh, di matagal din.
Kaya matagal maubos.
Oh.
Oo.
<coughs> So, malaking tulong po yan.
Ayun. So, oo. So legit pag ganito yung label and yung mga old model pala ng label ng detox ay wala na, phase out na.
Oh. Ay, wala na po yun.
So ito na yung new improve ng Doc Apo Detox.
Ginagaya nila yon. Detox. Oh, yeah.
Yun. Ito naman Healing G, di ba?
So, Healing G,
Yun. Ito naman Healing G is good for prostate. Sabi mo nga, prostate cancer.
prostate cancer.
Yun. Ito talaga yung mas the best gamitin.
Si Manoy natulog na lang.
Oo. Pag uminom ka nito, Manoy, pipitik na.
Sigurado.
Ayun. <laughs> So the best.
Kasama, detox.
Okay. Oo.
Kasama detox, hindi makatambal yan eh.
Sasama detox. Oo. So ayon sa sinabi mo sa presyo, magkano nga to?
So,
Ulitin nga natin para at least alam.
parang dati bili natin doon, 749, no?
799 sa mga sa mall, siyempre iba yung sa mall mahal talaga.
79, no? Oh, mahal na. Dito sa main, baka maawitan mo si Dato, bibili ka tatlo, may dagdag pa.
Oo. Oo, may pre-check up ata pag na.
May check up pa.
Oo, okay.
May mas anong gusto mo.
Oo. Ayun, so naipakita na ni bro kung gaano ka-effective ang itong detox and Healing G.
Oh, pero,
So okay, punta tayo sa isang products na kung saan ay talagang may malaking may ambag o may tutulong sa bawat isa sa atin. Ito naman yung tinatawag na ano?
ito naman po, ulitin ko. Wonder Drops.
Wonder Drops. Yun.
Ang Wonder Drops, halimbawa, may hika ang tao.
Oo. Uy, paano yun?
Hinihingal.
Hmm.
Yan ha.
Yan ang Wonder Drops.
Ayan, Wonder Drops ha.
Yun. Original packaging ng Wonder Drops yan.
Oh, ngayon, may kalahating baso na maligamgam na tubig, patakan mo ng tatlo nito, tapos inumin,
Okay. Hmm. Uy. Para saan yun? Para saan?
giginhawa ang iyong panghinga kung ikaw ay hinika.
Okay nga. Ano yung sinubukan mo talaga yun? Ganun.
Oh, sinubukan yan? Oh, effective talaga yan.
Effective talaga? Hmm.
Oh.
Okay.
Ngayon, yung mata mo naman, na medyo kukurap-kurap, na medyo iba ng paningin,
Oo. Oh, mamaya sasampulan natin sa mata mo ha, at least.
pwede.
Oh, mamaya na, mamaya na, paliwanag mo natin.
Oo.
Ano pa yung mga benefits niyan, bro?
Oh, ngayon, ang benefits nito talaga, ang pinaka, alam mo na matanda, mahina na yung paningin natin, yung medyo may tumatakip na parang ulap <laughs> sa mata, Lalo pag meron itong capsule kasi, mas mabilis.
Hmm. Oo. Parang, meron siyang capsule.
Oh, may katambal yan. Pero yon, supposed to be naalis yung sakit ng mata mo, maginhawa siya. Tapos, wag lang panay lagyan at masusunog yung mata mo.
Oh.
Kailangan, pagkatapos maligo, tapos pagkatulog sa gabi.
May okay. Oo, okay.
Paggising uli, pagkaligo mo, patakan mo uli.
Paano nakatulong yung Wonder Drops sa isang katulad mo na yun, malabo yung mata at may edad na rin?
May hika. Oo.
Paano siya nakatulong sa'yo?
Ano, aalisin niyo yung katarata mo.
Ayun, may katarata ka rin. Ayun nga no.
Meron.
Talagang yung dito mo ay namumula at ano, mamaya papatakan natin.
Meron. Ito, patakan talaga yan.
Oo.
Kaya ito yung nahiligan ko naman gamitin pagka yung hindi ako makapagbasa. Kahit may salamin ka, may nakatabon, patakan mo siya. Pwede ka pa rin na utay-utay na mawala yung salamin mo.
Sorry po.
Kaya dati ko salamin umabot ng, ito, may salamin ako.
So ibig sabihin bro, dati nagsasalamin ka?
Oh, ang dati kong salamin nasa 300.
Uy, ang taas nun.
Ngayon, 120 na lang.
Bumaba na dahil dito sa eye drops.
Oh, doon sa 100. Ito, pakita mo yung salamin ko ha.
Okay. So napaka-effective pala nito.
Oh, ito ha.
Try natin. Ito siya. Ito yung bote niya pagka tinanggal natin yung karton. Ito naman yung karton.
Ito yung salamin ko. Ayan po.
Ayun yung salamin mo.
Oh.
Yan yung 300.
Oh, dating 300.
Uy, dating 300.
Eh, ito na lang, 120 na lang.
120.
Oh, di ba?
Ayun, bumaba.
Bumaba.
Galing no.
Oh.
So bumaba yung grado ng mata mo.
Grado ng mata. Oh, importante siya.
Okay.
Huwag lang yung maglagay kayo ng panay-panay kasi makamasira mata mo niyo naman.
Si Wonder Drops ba bro, eh kayang tanggalin yung katarata, mga ganyan, glaucoma?
Katarata. Lalo pagka, oh, lalo na yung may kasama siyang, wala dito yung kasama nito eh, yung capsule.
Oo. Capsule.
Oh, pag uminom ka, patakan mo pa rin.
Ano naman yung capsule? Ano yun?
Yun talaga ay nasa loob. Ano yun niya.
Parang ibuboost niya yung effectivity.
Oh, talagang ano. Oh. Ito naman, okay naman.
Pas para mas laging bumibilis.
Pero mas maganda may katambal siya.
Okay.
Kasi nga, para mas mabilis. Sa totoo lang ako, siyempre nagkaedad na, sumasakit ang ulo ko, ayun pala sa mata.
Oo. Sa mata.
So, yan ang kailangan.
Okay, so ito susubukan natin. Gusto ko subukan to eh kasi oh, sige, ikaw na.
Oh, subukan mo na ako. At, oh, isa lang patak ha.
Okay. Isang patak lang.
Oh, isang Ah!
Oh, gusto mo sampuin na natin. <laughs> Para bumili ka ulit.
<laughs> Yan, ganyan.
Okay. So isang patak na siya. Yung mata mo pala bro is ano na, ano?
Oh, matanda na.
Ay, namumula na oh.
Oh.
Yun. So papatakan natin.
Patakan mo. Oh.
Ilan? 10?
Isa lang.
Yun.
Oh, ganyan yan, kabila.
Okay. Mamaya titingnan nyo guys kung ano. Ay, namumula yung mata mo bro.
Oh, masarap ang pakiramdam.
Ayun. Oo.
Masarap ang pakiramdam pag nalagyan.
Medyo malamig siya no.
Malamig, tapos ano siya?
Parang yung mga mayroong harang na muta-muta, tatanggalin niya.
Tatanggalin ng ano, Wonder Drops.
Wala na yung ano, tingnan mo, kita ko na yung bundok.
Uy!
Oh.
Eh, napakalayo niyan. Paano mo makikita? Eh, layo niyan.
Oh, maganda Kahit may maglakad-alaga doon, kita ko na.
Uy! <laughs> Parang nakatelescope yung mata mo.
Di nga, talaga kasi di ba, habang napapagod yung mata mo, Kahit sino tanungin mo, lalo pag nagsalamin, bimblurred yan, patakan mo siya.
Ano ba? Oo. Oo. Patakan mo siya.
Maya-maya, nagiging maganda ang paningin mo. Ay, katulad kila Albano, nakikita ko yung mga baybay may kabayo doon.
Uy. Oo.
Oh, pero, makita ko yung Ayan oh, ang ganda ng ano doon.
Eh, mga ganyan, makikita mo na yan. Eh, malayo yan eh. Oo, malayo na yung ganyan ano.
Malayo na yan.
Pagka,
May kalsada nila, may sariling kalsada na sila doon. Oh.
Ano yung dati hindi mo makita?
Hindi ko makita.
Oh, pero ngayon kita mo na.
Yan, oh, ang ganda ng ano yan.
Ayos. Ito si Wonder Drops.
Wonder Drops.
Yan.
Katambal sa buhay ng matatanda na.
Oh, yan. Grabe. Sa may mga edad pala to talaga mas maganda to. Yung mga matanda. Yung mga bumabiyahe, no? Yung laging expose yung mata sa init, alikabok.
Oo.
Ito yung the best gamitin.
Oh, kasi, di ba, pagpatak mo ganyan, mahuhulog.
Oo.
Kumari, dami-damihan mo na lang. Kung napuwing ka na alikabok.
Napuwing, oo.
Pagtanggal doon, kabila naman. Di ba, maano doon sa luha mo.
Oo.
Patak, bababa yung Oh, yan ang ano niya.
Bababa yung ano, yung dumi. Oo.
Kasi minsan, Nagkaroon ng sakit sa mata sa todo, lalo pag bumibiyahe.
For cleansing. Cleansing siya.
Ako, driver ako eh. Dati akong bumibiyahe.
Ano ginagamit mo nung dati, nagmamaneho ka pa?
Nagmamaneho ako kung ano, siyempre nakasalamin lang.
Gumagamit ka na nito dati?
Hindi ko pa alam to.
Ay, di mo pa alam.
Oh, ngayon, 1994, nagda-drive na ako. Pagdating ng itong 2018, gumamit na rin ako niyan. Doon ko naramdaman na dati parang may bituin.
Ah, okay.
Eh, wala sa mata.
Oo.
Pero utay, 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 utay.
Nawawala na.
Nawawala.
Yun, ibig sabihin talagang napaka-effective, no?
Nakakabasa na ako ng
Itong Wonder Drops ng Doc Apo.
Tapos yung medyo may hika, na medyo nahirapan siya, supposed to be, hindi talaga na mawala yung hika kasi inheritance yan eh.
Yan. Magkano ba to, bro? Bili mo nito? Sa mall, mga ganito.
Sa mall, ang bili ko lang nito, nasa, dati 400 lang eh.
400 lang.
Oh, magkano ba ngayon?
Ngayon siguro mga 499.
499.
Magpa 500 na rin siguro.
Oh, ganun. Oh.
Ganun yung presyo niya.
Oh, hindi pala nagbago, no?
So okay lang, at least para din naman sa kalusugan at makakatulong.
Oh, nakakatulong pa.
Oo. So dapat wag pagdamutan ang kalusugan.
Tama.
Kailangan gastusan para laging healthy, no?
Hindi tayo naging madamot. Oh, ang taong madamot, madamot din biyaya.
Uy, ganun ba yun?
Kaya sila to, pag bumili ka tatlo, basta good customer ka, dagdagan ka pa.
<laughs> Dadagdagan ka pa.
Mabait yun.
Ito talaga. So, ito lang yung marirevieww natin ngayon. Tatlong products, Wonder Drops, Detox, and Healing G.
Pero hindi, wala lang yan yung ano, yung mismong pangalis ng bukol.
Ano yun?
Yung melter.
Pera? Pera yun? Ah, Wilter.
Oh, melter.
Kala ko pera.
Ganito rin kalaki, kailang Hindi ko na ano. Pero makikita mo rin yung milter na yan. Yung may mga bukol.
Search nyo lang sa YouTube and Facebook ang Melter at syempre pag na-search nyo na, pwede kayo mag-purchase through online.
Online.
Anong pangalan ng ano? Healing, ano, Dato, ano yun? Ang pangalan ng page ni Dato?
Ay ano, Dato Vlog,
Oh, Dato Katribo, pwede rin, no?
Katribo. Oh.
And Doc Apo.
Doc Apo Product.
Ayun, pwede kayo mag-search, mag-PM doon for direction, contact para hindi kayo mailigaw.
Oh.
Kasi baka mapunta kasi sa ibang page ay mapapamahal kayo.
Oh. Titingnan nyo, lalo na yung mga may lotion sila, nakalagay doon sa ano, ang takip, green.
<clears throat> Ano yung lotion na Green?
Yan ang original.
Green.
Sa pamamagitan naman sa lotion na yon, yung mga may sakit-sakit sa kasukasuan, maganda po siya.
Talagang effective, no?
Wala lang akong dala nito, pero makikita nyo yan sa YouTube. Pag in-search nyo ron, na ang mga takip ng ano nila, green.
Green. Takip ng products.
Pag orange, huwag mo na yan.
Uy, <laughs> Baka ibang products.
Iba na yan. <laughs> Oh, pag kayo
<laughs> Baka iba yung mabili natin, mabili ninyo.
Oh, baka hanapin yung pinipis, wala doon.
Oo. Okay, anong final tayo? Anong masasabi mo bro sa products ng Doc Apo?
Ito po ang bilin ko ulit sa inyo.
Oo.
Tangkilikin natin to. Ito may gabay. Dahil ito po may gabay. Kaya gumagaling po yung mga pasyente. Kahit subukan nyo si Dato.
Oo.
Maraming nalumpo na ginamot ni Dato. Oh. Alam mo ba? Ito lang yun. At saka yung ano na yun.
So nakita ko ngayon sa poster, sa FB page niya na marami na rin palang napagaling ang Doc Apo products.
Oo. Subukan natin. Hanapin nyo si Dato. Marami yan. Oo. Hindi ko lang nadala yung iba nito.
May mga cancer pa nga yung iba, no?
Oh, marami. Madami.
Talagang masasabi natin effective itong gamot ng Doc Apo gawa ng talagang maraming testimony. So isa na dito si bro, dati itong abroad, OFW na Oo.
OFW ako. 21 years ako sa abroad, hindi na ako tinanggap dahil siyempre nagkaroon na ng Ay, 64, 65 na ako.
Ilang taon ka na bro? 64, 65. Para ka lang 25 ah.
<laughs>
<laughs> Yun, batang-bata pa dahil laging nagme-maintain pala na ito. Ito pala yung sekreto.
Ay, sa totoo lang, ito puti, pag lagi kang umano nito, nakakaputi ng balat.
Yan oh, galing. Oy, ito?
Oh, kahit ano, eh, sa bagay, pag may itim, may itim na talaga, pero kumikinis naman.
Talaga? Oh, talagang ano, effective no.
Tapos yung mga ugat-ugat, tingnan mo yung ano ko, kung may ugat ba katulad ng ibang matatanda dito.
Oh, ayun nga parang kumikinis.
65 years old.
Oo.
Oh.
Tsaka malakas pa.
Dahil na sa mga gamit nito.
Oo.
Kasi yung mga barado dyan,
Try mo nga mag ganyan, boxing-boxing sa 25 years old.
ay, malata pa ba?
Ayun, parang 25 years old lang.
Pwede bang?
You know.
Eh, hindi naman.
<laughs> Yan ang 25 year, yan ang 65 years old.
<laughs> Joke lang. 30 years na akong nag-exercise.
<clears throat> So ibig sabihin na bro, kung hindi mo na-discover itong gamot na ito ay talagang mahina, mahina, mahina ka na, no?
Pero kung ay, patay na ako. Tagilid na ako maglakad. Patay na rin siguro ako.
Oo, eh.
Kasi dati umiinom ako.
Oh, palainom ka dati. Lobog.
Kasi ito, pag uminom ko na ito, huwag ka rin uminom ng alak. Huwag ka rin kumain ng baboy para gumaling ka.
Ah, oo. Oo. Talagang ano, huwag ikukontra, no?
Mabuti, iniinusisa mo ako.
Hmm.
Yun po ang aking advice sa mga tumatangkilik ng Doc Apo product.
Ah, yun, okay.
Kasi po, para makuha ninyo ang Benepisyo.
Hmm. Ang galing, no?
Tapos, ingatan lang po nung kumuha ng mga hindi po legit.
Hmm.
Kasi marami dyan gumagaya-gaya lang.
Hmm.
Tapos, hahanapin nyo, bakit di ako gumagaling? Eh, paano piki yung ginawa nyo?
<laughs> Kita ko si kapatid natin na Bro Rudy, paano maglakad dati?
<laughs> Ganyan ako maglakad.
Oo.
Kasi, ano na, yung high blood.
High blood, oo.
Oh, pero dahil dito, detox, tuwid na ako maglakad.
Dahil sa detox, ay talagang tuwid na maglakad.
Tapos, tinan mo, makajogging pa ako.
Okay.
Oh, alam mo na, oh.
Parang 25 years old lang, ma.
Pero nung araw, ganyan maglakad, oh.
<laughs> Ang galing, ah.
So, bakit? Biro mo naman eh, ma-high blood ka ng, ma-stroke ka ng 4 na bisis.
Oy! Alam, pangapat na
Kuya ko namatay na sa high blood.
stroke ka na. Naku.
Apat na stroke na. Kaya,
Pero nung simula nung nag-detox ka na, wala na.
Walang dakilang may likha. Itinapon ko yung amlodipine, losartan, pati baboy.
Baboy? Oo. Sartan. Uy, naku.
Wala na.
Kaya pala eh.
Oh, di ba? Kaya medyo healthy ako ngayon.
Malakas ka ngayon, healthy na. At yan na lang talaga yung maintenance ni Bro Elder Rudy.
Yan na lang.
Ang galing, no?
Yan ang nakaregalo ko na lang sa inyo na yung milter.
So, may kulang. Oh, may kulang pala dyan. Maraming kulang, oh, milter tsaka haplas, no?
Lalo na yung may edad na. Ito, si Manoy mo, palitulog na lang.
Hmm.
<laughs> Ito yung maintenance mo.
Oo.
O, sabay yung detox. Yan.
Ayun.
Si Manoy, lagi nangangalabit.
Ang kalapit.
Oo.
<laughs> Okay, thank you, thank you guys sa panonood niyo ng ating vlog sa araw na ito. Siyempre, marami tayong natutunan kay Bro Elder Rudy. Talaga namang veteran na hindi lang mekaniko, talagang veteran sa pagdating sa mga ganito.
Ayan.
Dati kasing ano rin to, dating herbalist din.
Sadyang ano.
Dating missionero. Ayan, ayan.
Missionaryo talaga tayo. Marami din tayo natulungan.
Okay. Oo.
Kasi ang hangad natin, pag nakatulong ka sa kapwa, isa sa pagmamahal sa dakilang may likha.
Yun, tama.
Yun po ang kanyang layunin sa tao.
Oo.
Na sa kanyang ginawa, <clears throat> sa kanyang kabutihan, kung sino man ang nabigyan o nabahagian ng biyaya, magpasalamat.
Hmm. So maliban pala sa ano, sa pag-inom ng detox at mga herbal na ganyan, kailangan din pala ng pananampalataya at gawa, di ba?
Oh, kasi, halimbawa, uminom ka lang, tapos iinom ka na ng alak, eh sana yung pananampalataya, wala kang takot sa dakilang.
Oo. Wala. Tsaka wala rin, useless din yung tama.
Useless lang. O, di ba?
Okay.
Manalangin ka kahit papaano. Alam ko, medyo kayo, nagdadasal din kayo.
Mm.
Bago kayo matulog, magdasal kayo. Pagkatapos uminom, magdasal kayo. Nanawa, gumaling tayo.
Oh, galing ng testimony ni bro.
O, kaysa naman, eh, alam mo naman kasi ako dati,
<laughs> Mm.
sabi ng Ilocano, na masti paru-paro J, unana.
Ano? Oh, ano 'yun? Ano? Ano ibig sabihin? Ah, paro-paro G.
Paru-paro J. Oo.
Tagay-tagay.
Oo.
Oo.
Siyempre. Siyempre, yun ang naging kagawian natin.
<clears throat> Hmm.
Pero bawal na sa atin yun.